Hello mga Mima, welcome to my vlog again. Yan. Quick tour lang tayo mga Mima ha, kasi meron akong maagang schedule ngayon at saka may itatanim pa ako. Yan. Ito, ipipresent ko lang sa inyo yung mga bagong dating na halaman. Pero dahil nga nagmamadali tayo, hindi pa tayo makakapagpresyo. Ipipresent ko lang sa inyo ha mga Mima para lang maalala ko yung mga pangapangalan nila. Yan, ito meron tayong dalawang pot ng the famous Red Stardust. As in super red na siya. Well rooted na to mga Mima. Yan, well rooted. Yan, ganyan siya kalaki. Nakalagay siya sa 6x6 na seedling bag kasi ang laki ng ano niya. Ng kuan niya, ugat. Kasi gagi pa yung itong presyo yan, 350 to, 350. Two pots available, pili na lang kayo kung alin yung bet nyo. Ito yung mga sinasabi ko sa inyong bagong dating ng mga high-end na mga super top rare. Yan. 350 Red Stardust, 2 pots available. Ito si Pink Emerald, yan. Si Pink Emerald 380. Pink Emerald, the famous Pink Emerald 380. Bahala na kayo mga Mima Bells ha. Madalian lang to. Yan. Ito, 350 na lang din. Same. Si Red Stardust din na mga Mima. Red Stardust. Yan. Madalian lang tayo mga Mima ha kasi marami kong ano, mga bagong dating. Ito yung mga bagong dating. Ito si Red Unya 180. Yan, si Red Unya 180. Yan. Tapos dito sa side na to, ito ha mga Mima, 350 na lang to. Kasama pa to, si Red Heart Philodendron, 350. Napakamura na nito mga Mima. Hindi lang maganda yung settings niya kasi iaayos ko pa. Ayan ang ugat niya oh. Actually, pwede na siyang i-top cut. Yan. Red Heart Philo, 350 lang. Wala masyado ang tubo dyan, parang 50 pesos. Ito mga Mima, si Tricolor Siam. Bago to mga Mima ha. Hindi ito, ayan oh, nagtutwist siya ha. Si Tricolor Siam, yan. 380, Tricolor Siam. 380. Ito, bago rin to, super top rare. To. Si Unicorn, yan, Unicorn. Ang kulay niya ay ano, parang nagne-neon green na siya na peach peach. Yan, peach yung nasa gitna niya. Tapos nagla-light, light, light neon green, parang ganun. 450 to, si Unicorn. Unicorn siya ha, hindi si Lucky, hindi si Frozen, hindi. Yan, Unicorn. Yan, Unicorn siya, si Unicorn. 450. Yung mga bago lang muna ang ipipresent ko mga Mima kasi magtatanim pa ako. Tapos meron akong ano, meron akong Tawag dito, schedule ngayon. Yan, very hectic schedule. I-kuan ko lang tong bagong dating. Si Orange Stardust ito. Orange Stardust. Mga mima ha. Orange Stardust. Ay, hindi, mali. Orange Gold Star. Yan. Orange Gold Star. Yan, mga mima. 350. Yan. Pamain dito, Orange Gold Star. Yan, 350. Ito yung mga mima, mga naagaw ko lang. Naagaw lang sa mine. Sobrang, ano nila, tawag dito, bagsak price. Ito, the famous Indiana Queen. Queen. Yan, ang Mama Mimas Indiana Queen, kaya pala ang mahal, ang kapal ng dahon. Yan oh, ang kapal ng dahon ni Indiana Queen. Yan. Yan. Ito, si Indiana Queen. Gibson ko na lang ng ano, 380. Yan, si Indiana Queen, 380. 380, yan. Marami pa kasi kung mga ano, mga mima gagawin. Ito, yan. Ito kasama pa to, 350. Yung mga naaalala ko lang mga mima ha. Tapos ito na yung mga bagong dating na ano, si Tricolor Siam, si Unicorn, yan, 450. Ito si Orange Gold Star, 350. Yan, Orange Gold Star mga mima, yan, ganyan siya. Yan, yan. Sino pa ba? Yan. Si Red, Pink Emerald. Si Red Unya, tsaka si Red Stardust. Si Red Stardust, 2 pots available, 350 na lang each. Yan, ito 380, si Pink Emerald. Yan, nagtututon pa na Pink Emerald, tsaka 180. Red Unya Money. Yan. Ano pa ba yung mga kasamahan yan? Oh, so far parang ito, kaya lang tulog pa, hindi pa natin maano to. Check-check lang natin ako alin yung mga kasakasama nila. Yan, bali alam ko yun lang muna. Yan, tsaka yung kagabi na in-upload ko, yun lang. Tawag dito, i-update ko na lang muna kayo ulit. Kasi medyo busy lang. So, ito lang muna yung maipipresent ko sa inyo mga Mima Bells. Yan. I-check ko yung parang may kulang sa naipadala sa akin. Yan. Yan, mga Mima. For now, Yan. Oo nga, parang may kulang nga. So, yan. Sige mga Mima Bells. For now, yan lang muna yung mga ano natin, mga bagong dating. Kasi medyo pricey talaga sila. Hindi ako makamay ng sobrang dami. Yan. Kinikater ko lang yung mga pangarap kong halaman din dati. Para kahit papano maka ano tayo, ma-experience natin ito, lalo na to si Pink Emerald. Yan, pangarap ko lang tong halaman dati, sobrang mahal nga lang. Na nagre-range siya ng 500 isa. So ngayon, medyo na-afford-afford na ng very very light yan. For now mga mima, yun lang muna. Happy watching, happy watching. Pamain, pamain. Bye!